Sa gitna po ng mga umaapaw na sari-saring opinyon, posisyon at debate sa media industry, meron pong isang katotohanan na hindi natin kailanman maaring baliin. Ito po ang kasabihang ang malayang pamamahayag ay isa sa mga haligi ng demokrasya. Mga kaibigan, mga kababayan, mismo ang saligang batas, ang kataas-taasang batas ng Republika ng Pilipinas, ang nangangalaga sa karapatan sa malayang pamamahayag o press freedom. Sa aking paglilimi, meron po tayong isang tema at ito po ay ang pagtataguyod ng diwa ng demokrasya.
Our recommendations are: there must be a specific law enforcing stricter penalties for bloggers and vloggers who abused their freedom under the Constitution, or the existing laws.
It is the way that the citizens in a society can work best together if you are allowed to give your opinion without fear that you will be punished or that you will be suppressed for expressing your opinion. And you also cannot use the content of your news when your words or your content will cause harm to others. So, itong balance na to, ito ang importante sa isang society.
Ako po ay buong pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat sapagkat ang ito pong konsultasyon na ito ay napakahalaga po. Ito pong ating bayan, ito po ay inukit ng ating mga bayani sa pamamagitan ng kalayaan. Napakahalaga po nung salitang kalayaan. Sapagkat kung wala yan, para saan nandito tayo? Iyan po yung esensya ng ating komite na Public Information and Mass Media.